November 8, 2013. Ako'y naka-assign noon sa 801st Maneuver Company sa southern part ng Eastern Samar, mismo sa landas ng mata ng bagyong Yolanda. Ang pagkawasak ay hindi maipaliwanag. Mga bahay gumuho, mga ari-arian nilamon ng dagat, at ang pinakamasakit, napakaraming buhay ang nawala. Mass grave sa Hernani. Isang araw matapos ang bagyo, tumulak kami patungong bayan ng Hernani. Wala pang signal kaya ang mga balita ay mula lamang sa mga pasalitang ulat. Maraming patay, sabi nila. At totoo nga, pagdating namin sa coastal area, tumambad sa amin ang bangkay ng mga pamilyang nalunod, nakahilera sa buhangin. Ilan sa kanila hindi na makikilala, kaya't napilitan kaming gumawa ng mass grave kasama ang pahintulot ng LGU. Sa loob ng 3 araw, inilibing namin ang hindi na inaangking mga katawan upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Ngunit pagkaraan ng mga gabing iyon, tuwing alas 10 ng gabi, may maririnig kaming iyakan mula mismo sa lugar ng hukay. Akala namin ay mga kaanak, ngunit pagpunta namin roon, walang tao, walang bakas. Tanging hangin ang yumayakap sa amin. Nagpatuloy iyon hanggang dumating ang mga pari na nagbigay ng misa sa lugar. Noon lang humupa ang mga iyak. Refugee centers. Sa mga pansamantalang tirahan, lalo na sa mga tent sa gabi, may mga ulat ng umiiyak, humahagulgol na tila wala namang pinanggagalingan. Ang mga saksi ay giniginaw sa takot, ngunit wala silang makita. Coastal Road ng Eastern Samar. Kapag hating gabi at nag-iisa kang bumabiyahe sa kahabaan ng Coastal Road sa Hernani, minsan may nagpapara sa kalsada, basang-basa, duguan, at gitay-gutay ang kasuotan. Ngunit pagtingin sa rearview mirror, wala na sila. May katulad ding kwento sa Tacloban City. Karamihan ay muling lumilitaw sa panahon ng anibersaryo ng bagyo. Mga kaluluwang nawawala at nagpaparamdam. May mga ulat mula sa mga rescuers. Mga kamag-anak daw nila ay nakita nila. Tulala, parang nawawala. Ngunit makalipas ang ilang araw, matatagpuan ang bangkay ng taong iyon sa ibang lugar. Coca-Cola Roundabout, Tacloban. Isa sa mga madalas na tambayan ng mga manggagawa ay ang Center Island sa Coca-Cola Junction. Ngunit dito rin umano may nararamdamang nangangalabit. Kahit tirik ang araw, may mga nagkukumpulang mga tao sa gilid ng daan, mga bata, matatanda. Ngunit sa isang iglap, naglalaho silang parang usok.
Magsaysay Boulevard, Tacloban City. Sa baybayin ng Magsaysay Boulevard, kung saan pansamantalang inilagak ang mga bangkay, may mga ulat ng mga batang naglalaro kahit 10 oras ng gabi. Ngunit sa bawat paglapit, nawawala sila. May mga tricycle driver din na saksi sa mga batang basang-basa, umiiyak, pero bigla na lang nawawala kapag nilapitan. Kayo ba? May kwentong Yolanda ba kayo? I-comment nyo na sa comment section. Pag-usapan natin. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.